Ako makalakad ng normal, Mayor. Thank you po. Thank you, thank you. Salamat po sa inyo lahat.
Thank you.
Sige po.
Yun, nandito na po ang ating congressman. Nandito na po ating congressman, Congressman Roman Romulo. Good morning po, sir.
Morning. Morning po. Ay, morning po. Kamusta naman po?
Yan, Oplan Kaayusan po dito sa Napico, Barangay Manggahan, Pasig City.
Sige lang ba? Okay lang yun. Salamat sa akin.
Aming mga anak, disiplinado,
PGC ko pag
malinis at matinig.
Buti naman, maganda yan.
Yun nga po eh. Yun nga ang pinananatili namin para nakikita kami maayos naman.
Ingat po ah. Pare.
Andiyan pala po yung pare namin.
Morning po. Morning
Hello po kayo.
po ah.
Hello po, hello.
Ano lang po ah, ina-offline lang ngayon natin. Pasensya na po ah. Ingat po. Kamusta?
Morning po.
Morning. Oh, morning. Morning po. Yes po. Kamusta dito? Okay na? Wala naman problema dito sa lugar niyo, no?
Binabaha minsan, pero nag-usap na kami ng engineer na gagawin niya.
Kasi wala, tinanong ko, parang hindi ako nakita. Teka, bakit?
Oo.
Kaya sabi ko, binili mo yung
Kaya pa rin.
Hindi ko wala, ito lang nakita ko.
Baha sa
Ay, dito ka ba
Yun lang ang paraan. Ilan ba tinatapos natin dito?
Guyabano, Guyabano.
Guyabano, okra, Nara.
Oo, matagal pala.
Kaimito.
Tapos na po yung tatlo. Ang mansanas na lang ang pero
Kulang.
Kaimito, engineer.
Kaimito, gawa na rin. Ang kuha na lang natin yung Nara.
Oo. Nara.
Ah, yung mansanas.
Apat ang ginagawa.
Lima po.
Lima. Tatlo tapos na. Patapos na o tapos na?
Tapos na ho yung Yung isa na lang ho ang next week.
O yung isa? Yung isa?
Sabi ko,
Yung Guyabano, yun yung kuha natin. Kumbaga sa ito eh, siguro mga 2 weeks na lang ho.
Yung tatlo, tapos na. Sabi ko pwede mag-inaugurate doon. Dito ko lang po ah.
Maraming salamat po.
Ingat ah. Napunta mo na.
Maraming salamat sa pagdalaw niyo.
Kahapon. Nandito ako kahapon. Payong, payong.
Kaya, alam niyo na talaga maikot.
Ito sa magagandang mga beauty and brain.
Umaga po. Salamat po ah. Pasensya na po sa abala.
Okay, salamat po. Salamat sa inyo, ah.
Ngayon na kami maaga.
Talaga? Oo.
Lang.
Morning po ah. Baka pwedeng sabay na bukas. Morning po ah. Opo.
Akin ako.
Salamat ah kuya. Pasensya na sa abala dito ngayon ah. Ingat po. Opo.
Yan, kasama na rin po natin ang ating mayor, Mayor Vico Sotto at si Cap King Cruz. Morning, Cap.
Mayor, palit ako.
Oo, nako, late na po kayo.
Opo.
Papasok na po, pasok na po.
Last na lang, Mayor.
Yan.
Thank you. Oo. Ayun na po.
Ano, Mayor? Iikutan mo yung lugar namin?
Papakita po ba kayo sa amin?
Opo, opo.
Alin po?
Yung gusto sana namin ilagyan ng drainage.
Dito po.
Oo.
Bahain na.
Hindi, bago po ba po, dilaw din. Dilaw din si Kap.
Morning, morning.
Nililingon ka yata. Ikaw yata yung nililingon. Tol, padaan nga ako, tol.
Morning. Morning. Okay, salamat. Oo. Morning po. Ba't sarado ba yan?
Yan. Sama po natin si Mayor Vico. At kausap na po niya yung mga HOA officers.
Good morning po.
Good morning. Salamat. Ay, opo, opo. Ate Flor. Okay, salamat po.
Anuhin na rin natin.
Salamat.
Ikaw ate, hindi ka pa sumama ate.
Morning. Kamusta po kayo?
Morning po. Picture, picture.
Salamat. Thank you. Opo, thank you din. Sir, morning po. Kamusta po kayo?
Ayan na si Nanay.
Okay, salamat. Thank you.
Si Nanay.
Nanay!
Bumaba ako para makapag-picture.
Naku naman, salamat po.
Mayor, picture po tayo.
Oo.
Hindi po ako makalakad ng normal, Mayor. Thank you po.
Salamat po.
Thank you, thank you.
Yes po. Okay. Bumaba pa kayo.
Oo, kailangan ko alalay sa mga anak. Mga ko
Apo niyo po yun.
Ano naman ha? Binisita tayo ni Mayor.
Salamat po sa inyong lahat.
Thank you.
Thank you po.
Thank you.
Kaya ko na ba?
Yun nga, ini-explain sa akin ni Kap, may mga kailangan lang tayong ipaayos. Kasi mahihirapan po yung
Ang kinoconsider po kasi namin yung mga matatanda pati PWD. Kung hindi po kasi kaya ng PWD na hakbangan, hindi po siya, pag hindi po gumana sa PWD, hindi gagana para sa lahat. So dapat po i-retrofit lang po para gumana sa PWD. Doon
Yon. Tapos na po ang Oplan Kaayusan dito sa Pipino. Pipino Street, Napico, Barangay Manggahan, Pasig City. Salamat sa mga nanood. God bless.